Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. And mga katutok, panibagong adventure naman yung gagawin natin at ito yung unang isda na nagpakita sa gabing ito. Isang kanuping mga katutok, kaya solve na ito na pangulam mga katutok. Ayos, ganda ng ating buhay na mano. At dito mga katutok, sa pagsisid natin ulit ay mayroon tayong nakitang ipos-ipos o saging-saging naman kung tawagin dito sa amin. Ayos, good size na yan mga katutok, kaya pinana ko na dahil napakasarap nito sa paksiw, sa gata mga katutok. At dito sa pagsisid natin ulit, ito napakalapad na panitan mga katutok o tsinilas naman na kung tawagin sa ibang lugar. Sa bandang Samar naman mga katutok ay tinatawag itong sulay bagyo o salimpawod mga katutok. Napakasarap nito sa kinilaw mga katutok. At dito nga mga katutok ay nakakita tayo ng malapad na talagbago. Kaya yun, pinana ko na agad. Baka palain pa ng iba mga katutok. Pambenta na yan. At dito mga katutok, nakakita naman tayo ng malapad na nataragbago. Yun o, panain natin. Mm-hmm, sapul. one sixty to one fifty yung bintahan namin nito mga katutok. Pero masarap din itong sabawin mga katutok, lalo-lalo na kung makatinik. Napakasarap din hanggang kilikili ang sakit. At dito mga katutok ay nakadali tayo ng pakol. Di ko nabidyohan sa pagdukot sa ilalim mga katutok, gawa ng naghang na naman yung ating camera. Hindi ko kasi ito pinapana mga katutok, gawa ng pagpinana mo ito ay matigas hilahin dahil sinasabit niya yung kanyang trigger sa likod at saka sa dibdib niya.
Dito nga mga katutok ay nakakita tayo ng pugitang pula o na kung tawagin dito sa amin ay tabugok. Yan, pinana natin mga katutok. Kaso nga lang, daplis yung tama mga katutok, kaya yun, itinusok ko dyan sa may maliit na bato. Baka sakaling tumagos ang problema mga katutok habang paangat tayo. Masdan nyo kung anong yung nangyari sa tabugok na yan. Hindi ko kasi siya tinitignan mga katutok kasi nakaangat yung ulo ko pataas. Ayun, natanggal pala mga katutok. Nung pagdungaw ko yun, lumangoy na pailalim yung tabugok. Kaya agad kong binalikan mga katutok kung saan siya nakapunta. Ang problema, dito pala siya nakapasok mga katutok sa maliit na corals na mayroong butas sa ilalim. Kaya hindi ko yan nahuli mga katutok, pumasok na dun sa butas. Sayang. At dito mga katutok ay nakakita tayo ng isang panitan. Yun, dalawang panitan na natin ating nahuli. Pangalawa ito mga katutok. Yun, oh, malapad na rin. Sarap talaga nito sa sinabaw, lalo-lalo na sa kinilaw mga katutok. So nakasubok na ba kayong kilawin ito mga katutok? Try nyo mga katutok dahil napakasarap ng isdang ito sa kinilaw. At dito mga katutok, sa pagsisid natin ulit, ito yung ating nakita. Ulo, napakalaking ulo ng isda ito mga katutok, kaya pinana ko na. At hinila ko iyon, napakalaking saging-saging pala mga katutok o ipos-ipos. So sa ibang lugar ay tinatawag itong maming, pero hindi ho ito maming mga katutok. Ito po ay ipos-ipos o saging-saging. Iba yung maming mga katutok. At dito mga katutok, nilagpasan na ito ng kasama ko, pero laking gulat ko nung makita ko ang laman ng malaking bato. Isa palang lambutan mga katutok. Yun, no? Mag-iisang kilo na, kaya pinana ko na mga katutok. Adobo na yan bukas, makakaubos na yan ng isang kalderong kanin mga katutok. Kaya solve na solve na ito mga katutok. At dito pa mga katutok, pandagdag pang adobo ito, kaya kunin na natin. Nasa four hundred grams na ito mga katutok. Buko-buko ang tawag namin dito. Mm-hmm. Sapol. Yan, ang pinakamalaki nito mga katutok ay umaabot lang ng mahigit isang kilo. Unti-unti na talagang gumigilid ang mga kulambutan mga katutok. At ayan mga katutok, nandito na tayo sa harap ng kubo at gumilid na rin tayo. So marami tayong huli na hindi natin nabidyohan mga katutok dahil nga doon sa kamera natin na laging naghahang, laging late yung pag-open ng camera, kaya hindi na ako nakakapag-video mga katutok. Sana ay mag-sponsor man dyan kahit memory card lang, wag lang yung camera kasi okay pa naman yung camera ko mga katutok.
Yan o, nakarami tayo ng huli. Kaya doon na lang natin silipin mga katutok yung lahat na nahuli kong isda. At nandito na nga tayo sa kubo mga katutok at ito yung mga naging huli natin. Iyan yung kulambutan natin, dalawang piraso. Mahigit isang kilo siguro yan. At ayan yung mga naging huli natin mga katutok. Napakarami talaga ng huli natin. Nasa anim pa pitong kilo siguro ito mga katutok. Ayan, nakachamba tayo. Pasensya nga lang mga katutok, hindi tayo nakapag-video ng maayos dahil yun nga, naghahang yung camera natin. Ayos na rin, kwartang linaw na rin ito mga katutok. Ayan. So maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at suporta dito sa aking munting channel mga katutok. Sana hindi po kayo magsawa sa panonood. Yan mga katutok, meron pala tayong shoutout. Susunod yung ating shoutout mga katutok. Panoorin nyo po hanggang dulo. Baka isa ang mga pangalan nyo sa maibanggit natin mamaya sa shoutout. Kaya maraming salamat mga katutok.
Mga katutok, magandang hapon. Uh, nandito na pala yung ating shoutout sa mga nag-aantay ng shoutout mga katutok. Yan, so unang-una, shoutout sa magkapatid na si Rapis Spearfishing and Renan Fishing Adventure. At nais ko pong iparating sa inyo mga katutok na iba na pala yung pangalan ng YouTube channel ni Papa. Iniba niya yung pangalan gawa ng yung kapareha niya ay malaking channel na mga katutok. Kaya nasasapawan yung kanyang YouTube channel. Kaya iniba yung kanyang pangalan ng channel mga katutok. Ito yung pangalan ng kanyang channel mga katutok, Matandang Espero Mix Vlog. Yan na po yung kanyang bagong YouTube channel. Yan, shoutout kay Juracel Pillejera from Sitio Pondol, Juicy Giger ng Germany, Laro Amos Hilario Lacuatsero, John T V Vlog, yan, shoutout. Bagong Pag-asa, shoutout. Toto Kalingaw from Coron, Palawan, mula kay Flor de Lisa Kalingaw. John Lee Mix Vlog, Kapishing, shoutout din sa suki natin lagi na bumibili ng ating isda, si Noralyn Misa, Sagwa ni Tatay, Bisayang Niwang, Winning T V, Trigger Hunter, Papa for Good, Mario Manrique, John Fishing Adventure, Bo Adventure, at shoutout kay G C Adventure, Leopoldo Orsal, Kabuloy Vlog T V, Hingatunggan Divers, yan, shoutout. Idlas, Jonathan Itik Aquino, Darling Gab Fishing, Bernard Kalulot, Mario Ramas, at shoutout na rin natin si Rosana Bella Hermosa from Davao City, Rodrigo Rosita, Mister Sapulno Vlog,
Ang grabe di pagparayo na.
Alfred Janson, Pen Expert One Life History, Kaisda T V, uh, Ruben Lara, W R C Production. Ayan, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood mga katutok dito sa ating munting channel. And kaya sa mga gustong magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo dyan sa baba mga katutok para sa susunod kong upload ay magawa natin ng shoutout. Yan, thank you for watching mga katutok. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Maraming salamat po sa inyo and bye-bye.